Isang magandang tanghali mga ka-4Ps! Muling nagbabalik ang programang inyong inaabangan at tinututukan tuwing Miyerkules ng umaga. Dito, ang mga katanungan patungkol sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps ay ating bibigyan ng malinaw at tamang kasagutan. Kaya tutok na, dahil inyong tanong, aming sagot. Dito lang yan sa 4PsFastBreak! Mga ka-4Ps, Miyerkules na naman kaya't samahan niyo kami ngayong tanghali para sa isa na namang makabuluhang talakayan tungkol sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Ako po si Venus Balito ng Digital Media Service, ang inyong makakasama para sa kapanapanabik na episode ng 4PsFastBreak. At syempre, mga ka-4Ps, hindi po buo ang ating programa kung wala ang laging handang tumugon sa inyong mga katanungan at concerns tungkol sa programa. Walang iba po, kasama natin muli ang National Program Manager ng 4Ps, Director Gemma Gabuya. Good morning po, Director!
Magandang umaga din sa iyo, Venus, at sa lahat ng mga nakikinig at nanonood dito sa 4PsFastBreak.
Good morning. Yon, magandang magandang umaga po muli, Director Gemma. Siyempre mga ka-4Ps, nandito po muli si Director Gemma para sagutin ang inyong mga concerns at katanungan patungkol sa ating programa. At huwag niyo rin pong kakalimutan o huwag kayong mahihiyang magtanong. I-comment niyo lang po dito sa ating Facebook Live ang inyong mga comments. At syempre, kung meron po kayong mga comments, babalikan po namin yan sa mga susunod na episodes. Babasahin at sasagutin po namin yan sa mga susunod na episodes ng 4PsFastBreak. Siyempre, huwag niyo rin pong kakalimutan na i-like, i-share ang ating live para lagi po kayong updated sa mga pinakabagong kaganapan sa 4Ps. Siyempre din po, kung sakali na mamiss niyo yung episode ngayon, kung meron kayong lakad, huwag po kayong mag-alala dahil mapapanood niyo po ang replay ng ating live sa official YouTube channel ng DSWD. Ayan, Director Gemma, no, bago tayo dumiretso sa pagsagot sa mga katanungan ng ating mga ka-4Ps na nanonood ngayon, syempre basahin naman po natin. Shout out natin, Director Gemma, yung ilan sa comments ng ating mga ka-4Ps na laging nakatutok talaga dito sa ating programa at sumusuporta sa atin. Eto nga, meron tayong comment mula kay Criselda de Guzman. Sabi niya po, hello po, watching from La Union. Hello po, Miss Criselda.
Hello, Miss Criselda.
Ayan, taga La Union. Maganda yung beach doon. Nakapunta ka na doon, Director Gemma?
Ay, hindi pa.
Ay, hindi ba? Nako.
Papunta pa lang.
Papunta pa lang.
<laughs>
Ayan, sana matry mo yung surfing <laughs> doon. Anyways, meron din pong comment dito si Mea Anatada Navares. Sabi niya, good morning po.
Watching from Guinobatan.
Okay, so that's from Region 5.
Hello. Yes, mga taga Bicol.
Okay.
Ayan. Meron din dito si Melanie Ponce Nartea. Good morning po, ma'am. Watching from Olongapo City, Zambales. Hello po sa mga taga Olongapo. At meron din pong comment si Jury Circe Angelus. Sabi niya, Director Gemma, ang ganda ng comment niya.
Oh,
Salamat po sa programang ito ng DSWD. Malaking kaagapay po namin na mag-asawa na persons with disability na.
okay.
Wow! Thank you po sa inyo.
Salamat kay Jury.
Yes, Jury, maraming maraming salamat. At syempre, maraming maraming salamat po sa ating mga ka-4Ps na patuloy na sumusuporta sa ating programa. Huwag po kayong aalis at tumutok lang po kayo dito sa ating live para po yung mga katanungan nyo, malay nyo po, yun na po yung masagot ngayong umaga. At eto na nga, Director Gemma, ngayon naman po, dumako na tayo sa ating quick talakayan. Dito po sa ating quick talakayan, pag-uusapan po namin ni Director Gemma at sasagutin natin ang featured question mula sa isa sa mga tanong ng ating mga ka-4Ps. Pero Director Gemma, sa episode na ito, hindi lang po isang tanong ang tatalakayin natin. Dahil ang pag-uusapan po natin ngayon ay isang post mula sa isang netizen na nagbigay ng sunod-sunod na katanungan para sa ating mga ka-4Ps.
Okay.
Ito po ay mula kay or mula sa post ni Sir Erwin DC. Ayan, ang post niya po, legit po, 4Ps pabahay.
Okay.
Abangan na lang natin ang next update. Ayan, meron po <laughs> yang 3,000 mahigit na engagements, Director Gemma, no? Napakadaming <laughs> engagements ng post niya.
Dami, oh.
So, diretsahang tanong, Director Gemma, may pabahay po ba ang 4Ps para sa mga benepisyaryo nito? Lalo na po yung mga pa-exit na sa programa.
Wala po, Miss Venus. Wala akong binibigay na pabahay ang DSWD 4Ps.
So, wala po talaga.
Yeah.
<laughs> So, ano po kaya yung tinatanong ni, ay yung pinopost ni Sir Erwin DC, tama po?
Yeah.
Ano po yung post niya na yan? Tungkol saan po <laughs> kaya yan?
Yeah. Siguro Venus, no? Kasi lately lang, no? Nakipag meeting po ang DHSUD, no?
Yes, oo.
Kay Secretary, no? Nakita na, mayroon na tayong post on that, no?
Yes.
So, ito ay, mayroon kasi tayong, ang gobyerno ngayon, mayroon din siyang flagship program, no? Pambansang pabahay para sa Pilipino, no? So, alam naman natin na yung mga 4Ps, di ba? Gusto din natin, Bilang paghahanda, kasi sabi nga natin wala namang forever sa 4Ps, bilang paghahanda, bago man lang silang mag-exit, no, sa programa, ay magkaroon naman sila ng parang decent or affordable, no, housing para sa kanila. Hindi ito libre, no, na talagang ibibigay lang din ng DHSUD.
Ah, hindi libre. Oo.
Mayroon silang ano to, yung customized, at saka mayroon talagang monthly amortization.
Okey.
Kasi dati, Venus, ang 4Ps, meron tayong tinutulungan ng mga homeless street families.
Mhm. Mhm.
So, actually, dati pa itong pinag-uusapan natin with NFA kung paano makakaroon ng access ang ating mga homeless street families. So, ngayon, dahil dati, nung mayroon pa tayong MCCT, yung Modified Conditional Cash Transfer, nagbibigay tayo ng pang-rent, rental. Pero ngayon, wala na kasi ang programang yon. Ito ay naging regular na na conditional cash transfer. So may mga beneficiaries tayo na nakayanan na nilang mag-rent ng bahay. Pero mas maganda siguro, Venus, kung talagang magkakaroon sila ng sariling bahay.
Tama.
Yung pang-rent nila ngayon na mayroon na silang kakayanan, pwede na nilang yan pang down or pang monthly amortization.
Mhm. Mhm.
So yun ang pwedeng ini-explore natin with DHSUD kung paano at kung kayang-kaya ba ng ating mga 4Ps beneficiaries.
Mhm, okey. So yun nga, Director Gemma, nakwento nyo nga po na meron na tayong kumbaga pag-uusap with DHSUD. And lately po, na pumunta dito si Secretary ng DHSUD.
Yeah.
So, nakipag-meeting po siya kay Secretary Rex Gatchalian. Pwede niyo po bang ma-share, Director Gemma, ano po yung napag-usapan nila dun sa meeting po na yun?
Yeah. Well, as I've mentioned kanina, it's exploratory, no?
Mhm.
Kung paano makaka-avail yung ating mga 4Ps beneficiaries doon nga sa programa ng Pambansang Pabahay para sa Pilipino.
Hmm. Mm. Mhm. Bahay.
Kasi sabi ko nga, kailangan din ihahanda natin ang ating mga beneficiaries bago man lang sila mag-exit o mag-graduate sa program, no, na magkaroon ng sariling bahay.
Yun. Yes.
It's part din yan ng ating social welfare and development indicators, no, na at least man lang yung ating mga beneficiaries, no, bago umalis sa programa ay sila ay ma-achieve nila ang self-sufficient level of well-being.
Yes. Mhm. Talaga, mm.
Ibig sabihin, kayang-kaya na nilang magkaroon ng affordable housing na ano, pabahay.
Mm. Yes. Yun. So, Director Gemma, yung mga, siguro maraming mga ka-4Ps natin yung nanonood talaga ngayon. And nagtanong din po sa post na yun na nakita na nag-viral. So, ano po ba yung mga dapat nilang abangan sa possible partnership ng DSWD at DHSUD? So, yun.
Yeah. So ngayon, part ng pag-uusap, we will start with MOA or ang DSA, yung talagang yung pag-share ng data sharing agreement.
Ayun. Agreement.
So, maganda rin na we can share yung data natin sa DHSUD at kasi in fact, ang DHSUD ngayon, marami na silang ding listahan o gusto nilang tingnan kung doon sa current listahan nila na may mga pabahay ay talagang 4Ps beneficiaries.
Ah, okey.
Pwede namin ma-check or magkaroon ng name matching.
Mm.
And second, pag may DSA na at ma-share natin yung data natin kung sino talaga ang ating mga priority, no, na bigyan ng pabahay, magkakaroon na tayo ng Memorandum of Agreement.
Mm.
Dito na kung paano na natin siya maa-avail ng ating mga beneficiaries.
Yun, dun pa lang. Mhm. Okey. So, linawin lang po natin, yung last na meeting po nila Secretary and DHSUD Secretary is exploratory meeting po yun.
Yeah.
Wala pa pong nagaganap na memorandum of agreement signing, wala pa po talaga yung talagang napag-usapan.
Oh, wala pa. <laughs> Pag-uusapan pa lang.
Yes, pinag-uusapan pa lang.
In fact, bukas may meeting tayo with them.
Ayun, meron na naman.
Follow-up meeting with them. Ganun po kabilis sa secretary.
Yun. Talagang tinututukan ni Secretary yung mga ganyan.
<laughs> Yes. <laughs>
And sa mga ka-4Ps naman po natin, asahan nyo po na hindi po kayo iiwan ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program, lalo na kung pa-exit kayo.
Yeah.
Kaya nga po may mga ganito pong initiatives ang National Program Management Office natin na gabayan po kayo para yung ibang services din po ng pamahalaan is ma-avail nyo din, di ba? Para mas maging self-sufficient po kayo. Eto na nga po, Director Gemma, last na po na question. Ano naman po ang mensahe niyo po? <laughs> Actually, hindi pala siya question, no? Ano po yung message niyo po, Director Gemma, sa mga netizens na nagpo-post ng mga updates kuno patungkol sa 4Ps na maaari po sigurong magdulot ng misinterpretation para sa ating mga ka-4Ps? Marami kasi yan, di ba, Director?
Yeah. Yeah, oo.
Nagkalat talaga.
So, akin lang, Venus, ulit, no? Mas maganda, number one, mag-follow talaga sa ating DSWD page kasi yung ating sinasabing tamang tulong, no, para sa tamang impormasyon.
Yes. Yun talaga yun. <laughs> Sa tamang impormasyon.
Ngayon, kung mayroon man silang nababasa, kayo mga 4Ps, so baka pwede kayong mag-validate o magtanong sa inyong mga municipal links kung tama ang ating mga impormasyon na nababasa nyo doon sa Facebook.
Tama. Tama. Kasi pag may nabasa po kayo tapos hindi pala totoo, baka magalit kayo sa programa.
Tapos makalat.
Kasi, oo, kumalat pa. Nako, mali po yun. So, ugaliin po natin mag-validate, sabi nga po ni Director Gemma, sa municipal or city links po natin. Or, pinakamadaling paraan, Director Gemma, i-like ang official or i-follow ang official Facebook page ng DSWD at ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program.
Yeah. Yeah.
So, ayan, ilalabas po namin dito sa screen. <laughs> Ayan, nakikita nyo po.
<laughs>
Ito po ang official page ng DSWD.
At ito naman po ang official Facebook page ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Ayan. So dyan lang po kayo kumuha ng mga information, lalo na po pagpatungkol sa programa para hindi po kayo na fake news.
Yeah, correct.
Yes. Ayan na nga po, Director Gemma, natapos na nga ang ating quick talakayan at sa ating mga ka-4Ps, naway nalinawan po kayo sa balita patungkol sa partnership or possible partnership ng DHSUD at ng DSWD.
<laughs>
Ayan, Director Gemma, ngayon naman po, nandito na tayo sa lagi nyo ring inaabangan na part ng ating fast break.
Yeah.
Ito na nga po ang ating fast break kung saan sasagutin ni Director Gemma ng mabilis at punto por punto ang mga katanungan ng ating mga ka-4Ps. Kaya, Director Gemma, wag na po natin patagalin pa.
Sure.
Ready na po kayo?
<laughs> Ready na.
<laughs> Okay, dahil ready na kayo, Director Gemma, your 1 minute and 30 second timer starts now.
<laughs>
Unang tanong, totoo bang may libreng pabahay para sa mga benepisyaryo ng 4Ps?
Hindi.
Sunod na tanong, si Erwin DC ba ay may opisyal na kaugnayan sa 4Ps o sa DSWD?
Wala.
Sunod na tanong, ang pabahay ba ay kabilang sa mga programa ng 4Ps?
Hindi.
Sunod, totoo po bang noon pa man ay may nakalaang pabahay na para sa mga 4Ps beneficiaries?
Wala.
May mga partner vloggers or influencers ba ang 4Ps na pinapayagan mag-announce ng updates?
Wala.
May nilagdaan bang kasunduan ng DSWD at DHSUD tungkol sa pabahay para sa 4Ps?
Sa ngayon, inuumpisahan pa lang.
Inaprobahan po ba ng DSWD ang mga impormasyon na nilalabas ng mga influencers tungkol sa 4Ps?
Hindi.
Dapat po bang paniwalaan ang mga post tungkol sa 4Ps kung ito ay galing sa mga hindi verified source?
Hindi.
May mga ginagawang pag-uusap o pag-aaral ba ang DSWD at DHSUD para mabigyan ng maayos at abot kayang pabahay ang ating mga ka-4Ps?
Oo.
Last question, Director Gemma. Totoo bang dapat pa-exit na sa 4Ps para maka-avail sa iba pang services ng pamahalaan?
Totoo.
Alright, there you have it, Director Gemma. Maraming maraming salamat po sa pagsagot sa katanungan ng ating mga ka-4Ps. At dahil nga sobrang bilis, intense ng ating <laughs> fast break, meron po ba kayo nais na bigyan po ng further explanation sa mga naging kasagutan niyo po sa ating fast break?
Mm. Mm. Okay. So uulitin ko lang, no, Venus, no, talagang ang bilang 4Ps beneficiaries, talagang siya ay nire-refer natin sa iba't ibang ahensya for the services na sa tingin natin makakatulong sa kanila bago man lang sila mag-exit o mag-graduate sa programa. So isa yan, housing is a basic, di ba?
Tama.
Talagang basic yan na pangangailangan, no, ng isang tao. So kaya tayo bilang sa programa natin, kailangan natin makipag-ugnayan sa iba't ibang ahensya, lalo na ang ating DHSUD na mayroon silang talagang programa para sa pambansang pabahay para sa Pilipino.
So, I'm positive na ito ay magiging productive na partnership with them at talagang ipra-prioritize natin, lalo na yung mga mag-i-exit sa programa bilang paghahanda.
Yes. So, ayun, maraming maraming salamat po ulit, Director Gemma. At para naman sa mga katanungan na hindi napasama sa ating fast break ngayong araw, huwag po kayo mag-alala dahil ito po ay aming sasagutin next week para sa isa na namang episode ng ating 4Ps Fastbreak. At syempre, Director Gemma, bago po matapos ang episode natin ngayon, <laughs> ano, baka meron po kayong announcement sa 4Ps or baka meron po kayong closing message sa ating mga ka-4Ps na nanonood po ngayon.
Of course, again, no? So, iwasan ang fake news. Italagang mag-follow at mag-like doon sa DSWD page, no? Para tama ang impormasyon ang inyong makukuha.
Yon, very short, <laughs> pero dapat pong sundin. Iwasan ang fake news. Ayan, maraming maraming salamat muli, Director Gemma Gabuya, ang National Program Manager ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program sa pagbibigay ng maagap at malinaw na sagot sa mga tanong ng ating mga ka-4Ps. Thank you po, Director Gemma.
Maraming salamat, Venus. Sa uulitin.
Thank you. Yes.
<laughs>
At dito na po nagtatapos ang 4Ps Fastbreak para sa araw na to. Patuloy niyo pong tutukan ang 4Ps Fastbreak tuwing Miyerkules po yan dahil patuloy din po naming sasagutin ang inyong mga katanungan patungkol sa programa. Mga ka-4Ps, huwag niyo rin pong kakalimutan na i-like at i-follow ang official communication channels ng DSWD para manatiling updated sa aming mga programa at serbisyo. Bisitahin ang aming official website na dswd.gov.ph, sa Facebook at Twitter na @DSWDServes at Instagram na @DSWDPhilippines. Para naman sa centralized channel kung saan tiyak na makakakuha ka ng mga pinakabagong balita tungkol sa ahensya, mag-subscribe lamang sa aming Viber channel na DSWD Philippines. Mga ka-4Ps, sa mga source na to, sure na sure kayong legit ang mga impormasyong inyong makukuha at maibabahagi, lalo na kung ito po ay patungkol sa 4Ps. Ayan, mga ka-4Ps, samahan niyo po kami muli sa susunod na Miyerkules para sa panibagong episode dahil inyong tanong, aming sagot. Dito lang yan sa 4PsFastBreak!